Hey! Eh, papakita ko kung paano yung mag-normal ng tao. Ito yung normal na tao. Ito naman, yung abnormal na tao. Eh.
Hindi.
<laughs> Tapos, ito naman yung pinaka, pinaka, abnormal na tao.
Abnormal na tao.
Oh, God!
Ito naman yung pinakatanga na tao. Tanga-tanga. Ang pinang, pinangpayong ito. <laughs> Sab. <laughs>
Yung stick lang yung nagpapayong dun sa ulo. <laughs>
O kaya, pag umuulan, mga, mga hindi nagkakasakit. Or kaya yung mga bobo. Yung mga abnormal.
Yung mga... Wait lang.
Mamatay.
Ito yung mga walang umbrella. Wait lang. Pawak lang po. Ito yung mga walang umbrella. Hala, wala na akong gamit. Ito na lang una na to. Kailangan ko to para sa content. Ah, umuulan! Yan yung mga walang payong. Make sure to bring your payong!
Wala nang payong, guys. Naubos na. Naubos na.
Bili pa tayo sa Lazada!
Sab, Sab, pakita mo. Pakita mo. Power pop! <laughs>
Anyways, guys, kung tinatanong nyo kung saan ako, ay hindi ako nag-upload dati kasi meron akong sariling cellphone.
Power pop!
Itong cellphone na itong gamit ko, yung tatay ko. Ibig sabihin, pwede ako magawa ng video. Kasi ako walang channel sa YouTube.
Huwag kang gagal. Huwag kang gagalaw.
Ano pa? Ito yung umbrella nakuha ko po sa tito ko. Pinapakulit niya sa akin yung Powerpuff Girls. Powerpuff Girls umbrella!
Tipay check.
Hoy, no! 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 Ah! Lumilipad ako!
<laughs> Takbo ka dito. Dito.
Ah! Lumilipad ako! Hala! Lumilipad talaga ako! Lumilipad ako!
Totoo.
Oo! Wala, sino yun?
Baliw. Eto, may sound.
Baliw!
May sounds.
Baliw!
May sounds to. Hello.
Ah! Powerpuff Girl na inumin, yung pinapakulik sa akin ng tito ko at umbrella. Pana Powerpuff Girl! Oh my God! Ano yun? Ah! <laughs> Baliw.
Sa mga baliw. Pag may tunog na yun.